Mga kakabukid, samahan niyo ako sa aking unang pagbablog dito sa aking YouTube channel, ang Kabukid Channel. Hello po sa inyong lahat. Samahan niyo ako at ang aking mga alaga para sa araw-araw na aking ginagawa dito sa bukid. Ayan. Ito po ang aking tambayan sa umaga at hapon. Kasi may mga alaga po kami ditong sari-sari po. Meron kaming manok, may alaga po kaming baka, baboy at saka kambing. Pero ang pinakaalaga ko po talaga ay yung mga kambing. Yung baka at baboy ay paalaga po sa amin yun. Ayan. Parang extra ko na lang yung kambing kasi nandito na rin lang naman ako at marami naman ditong mapapagpastulan ng kambing. Kaya ayan, dinagdagan ko na para may extra income naman kaming mag-asawa. Ayan po ang aking Kabukid Channel. Sana po ay magustuhan niyo po yung mga susunod kong video. Sana po ay suportahan niyo ako. Hindi ko po alam kung ang mga video ko ay may manunood or <laughs> kikita. Nagbabaka sakali. <laughs> Malay niyo naman, kaligayahan ko din naman yung magganito. Kasi meron din po ako na sa Facebook. Bale ang gamit ko yung profile Facebook ng asawa ko, yun po ang ginagamit ko pag bablog kasi yung akin talagang Facebook ay ginagamit ko naman po pang hanap buhay. Hindi ko po siya maigamit sa pagbablog kasi nga medyo nagkakaroon po ng conflict. Kaya yung Facebook po ng asawa ko ang ginagamit ko. Medyo marami na rin po ako na-upload na video doon at monetize na din po ako doon. Pero ang gusto ko po sanang itry ay itong YouTube channel kasi alam niyo po, marami talaga akong mga hinahangaan tao dito na mga nagbablog na gustong gusto kong magaya. Na sana ay pagdating ng panahon ay mangyari din sa akin yung mga ginagawa nila. Yun lang po at maraming salamat. Sana po suportahan niyo po ako. Marami pa po akong ipapakita sa inyo. At ayan nga po. At namalayan na ng aking mga alaga na meron, nandito na ako. Ayan. Yung ibang mga anak na kambing ay nandito na. Ayan oh. <laughs> Kasi alam nila na dito na ako kaya pumunta na sila dito. Ibig sabihin, safe na sila dito. <laughs> Kasi natatakot silang manakaw sila. Kasi nung minsan nawala yung kasama nila dito. Dito pa mismo sa aming pinakakoral na to. Yun lang po. Bye! Salamat. Sana suportahan niyo ako.